Dapat ang P N P, you should be proud of him for standing for what is right and for standing for uh, the truth. Dapat na kay consider yung bayani yung si Colonel Grijaldo dahil hindi siya nagpapatinag eh. Sinasabi niya katotohanan. Kahit na i-contempt niyo ako ilang beses dito, kahit na ikulong niyo ako ng ilang beses, basta yan ang katotohanan, panindigan ko yan. Dapat, he deserves your applause. Kayong P N P, dahil pin- tinayo niya yung bandera ng uh, institusyon ng P N P na kami ay ganito, hindi kami natatakot kahit sino mga congressman kayo dyan na mag, uh, uh, mag uh, intimidate sa akin. Basta katotohanan lang ako. Bakit uh, ginano ninyo yung tao ninyo? Isn't it very double injustice on, her, on his part? Na wala na makain yung pamilya niya dahil pinutulan niyo ng sweldo? Um, before I forget, no, uh, sin- siningit mo na rin yan dito sa mga bills na itatakil natin. Yung uh, D I D M, yung sitwasyon ni Colonel Grijaldo, nag- nagreklamo yung asawa. We are always talking about welfare ng mga tao natin. Eh, nakakulong na yung asawa niya, pinutulan pa daw ninyo ng sweldo. S- Sino bang taga D P? D P? Eh, upo ka dito. D P. Ano bang polisiya ninyo tungkol dyan? Bakit uh, pinutulan ng sweldo si Grijaldo? Yung, yung, gamitin mo yung microphone.
Sir, ah, si Colonel Grijaldo, sir.
Ano ka uh, sa D P?
Ah, Division Chief, sir.
Ng?
Ah, P- Policies, Plans and Program Division.
So you represent D P and the Chief P N P as far as uh, the Grijaldo case is concerned. Am I right? Sige, sag- sagutin mo lang yung mga tanong ko. Sige, a- ano yung, ano, anong sasabi mo?
Si, ah, Colonel Grijaldo, sir, is considered A L A W P, sir.
Anong,
Consi- A L A W P, ab- ah, automatic leave of absence without pay, sir.
Why?
Ah, na-contempt siya, sir, so hindi siya makapagtrabaho. And I don't know, sir, kung may order na rin siya, sir, as A L A W P.
Hindi ba niyo titingnan na double whammy yan on the part of Grijaldo? Sobrang injustice na yan sa kanya. Eh, he's suffering from injustice sa ka- pagkakulong niya ngayon for telling the truth. Dapat ang P N P, you should be proud of him for standing for what is right and for standing for uh, the truth. Dapat na kay consider yung bayani yung si Colonel Grijaldo dahil hindi siya nagpapatinag eh. Sinasabi niya katotohanan.
Kahit na i-contempt nyo ako ilang beses dito, kahit na ikulong nyo ako ng ilang beses, basta yan ang katotohanan, panindigan ko yan. Dapat, he deserves your applause. Kayong P N P, dahil pin- tinayo niya yung bandera ng uh, institusyon ng P N P na kami ay ganito, hindi kami natatakot kahit sino mga congressman kayo dyan na mag, uh, uh, mag uh, intimidate sa akin. Basta katotohanan lang ako. Bakit uh, ginano ninyo yung tao ninyo? Isn't it very double injustice on, her, on his part? Na wala nang makain yung pamilya niya dahil pinutulan niyo ng sweldo? Hindi naman niya, he is, not, he, he did not violate any law. To tell you frankly. Ay, i-interpret na ninyo yung batas to the, to the detriment of your people? Ganun ba yun? You, you should implement, uh, you should interpret your policies to the to the advantage of your people. Tingnan nyo, you should be liberal enough to interpret your own policies. Hindi yung porke nakakulong, i-apply kaagad yung no work, no pay, i-apply kaagad ninyo yung, uh, ano ba yung policy natin dyan pag nakakulong? Eh, sabi nyo, yung naka, uh, incarcerated na tao or uh, kwan is uh, automatic, putol ang, putol ang kanyang sweldo. Kawawa naman yung tao. Yung ginagawa natin yung policy na yan, ha? The intent of that policy is to make sure na yung mga eskalawag na pulis natin na nakakulong ay hindi na mag-enjoy sa sweldo niya. Is Grijaldo eskalawag? Kahit na for, for purposes of uh, uh, for purposes of uh, discussion, sabihin nyo, isa, wala kami magawa. Yan ang polisiya natin. No work, no pay. At uh, kapag incarcerated, putol ka ng sweldo. But still, dapat may puso kayo sa tao ninyo. Kung nangyari sa'yo yung ginawa kay Grijaldo, anong sabihin mo? Sige nga, I would like to get your opinion. Sige, you open the mic. Ikaw, nagsasabi ng totoo sa isang uh, congressional hearing. Kinontempt ka, ikinulong ka. Ngayon, nakakulong ka na, pinutulan pa ng P N P yung sweldo mo. Wala ka ng pagkain yung pamilya mo dahil wala ka ng sweldo.
Yes, sir.
Ano masasabi mo?
Sir, uh, I think I, I will have the same sentiments with Colonel Grijaldo.
Correct.
Yes, sir. Particularly that he is my classmate, sir.
Oh, so your classmate. Huh?
So, alam mo, kayo dapat makinig kayo, dapat manindigan kayo para sa tao ninyo. Ay, ay, ka- not, not, not even the House of Representatives, not even the Senate could uh, force you to do injustice to your people. That is double injustice. Ang ginagawa niyo. Tumayo kayo. Ano lang sabihin ng mga patrolman ninyo ngayon doon sa baba? Ganito na lang aming P N P, walang bayag. Kinakawawa na nga kami. Kinakawawa pa kami ng sariling uh, ahensya namin. Napaka-heartless naman ninyo kapag ganun. So, classmate mo si Grijaldo. So, ano ngayon? Hindi kayo naawa. Eh, then, uh, I would like to uh, acknowledge the presence of Senator uh, J B Ejercito. Thank you, Your Honor, for joining. Alam mo, uh, okay, that is why I, I, I required the Chief P N P to be here. I would like him to, to explain his side properly. Dapat. Because as a commander, it's very basic. Dalawa yung ating function as a commander. Number one is the accomplishment of the mission. And number two is the welfare of our men. Dalawa yan. Magkatabi yan. Accomplishment of the mission, welfare of our men. Anong welfare ang ginawa niyo kay Grijaldo? Hindi ba talagang nilaglag ninyo siya? Dahil uh, as I have said, you should be you should be proud of him. Hero ninyo siya. Eh porke galit sa kanya yung Quadcom, galit na rin kayo sa kanya. Tama ba yun na behavior ng isang institusyon na dapat tinitingnan ang kabutihan ng kanyang mga membro? I, I don't see any reason behind bakit ganun kayo mag-treat ng tao ninyo. Yes. Can we get your opinion?
Uh, Your Honor, uh, with respect to the uh, actions of uh, the uh, House of Representatives, uh, unfortunately, that's beyond the jurisdiction, Your Honor, of the Internal Affairs. We don't have an, we don't have an active.
I, I am not telling that, that uh, meron kayong control doon sa Quadcom. Wala kayong control, but you have control to your own policies sa pag-apply niyo sa tao niyo, sa polisi, polisiya ninyo.
Yes, Your Honor. Uh, to that uh, end, Your Honor, we have not, uh, insofar as uh, Internal Affairs Service is concerned, we have not uh, instituted uh, or recommended uh, as of yet, Your Honor, any uh, disciplinary action on arising from uh, the uh, proceedings in the uh, House of Representatives, Your Honor.
Please tingnan ninyo mabuti yan. It's time for you to to show to the world that the Philippine National Police is indeed an institution that takes care of its own people. Huwag naman ninyong ganyanin yung tao ninyo. Ikinungulong na nga, sobrang injustice na na-experience niya ngayon, putulan pa niyo ng sweldo. Paano ang pamilya niya? Paano yung pag-aaral ng pamilya niya? Paano yung pagkain nila pang araw-araw? Wala na siyang sweldo. Okay lang sa akin yun kung iskalawag yung tao, kung uh, ninja cop yung tao, go ahead. Eh, you punish him. Pero for standing for the truth, for doing what is right, and for not giving in to the intimidation sa ginagawa sa kanya ng Quadcom. Kayo rin, sasakay rin kayo sa Quadcom na pati sweldo niya, puputulin ninyo. You should be liberal enough to interpret your own policy to your people. Kayo ba sa Armed Forces, ganun din kayo? Kapag ang tao ninyo ay nakulong, na-contempt, puputulan rin yun na sweldo? Anybody from the Armed Forces can uh, speak up?
Uh, General Mortela, sir, from the A F P.
Yes.
Uh, in our case, sir, it's all uh, based on the uh, legal uh, uh, requirements of uh, to uh, discipline our uh, people. So we it's all within the bounds of uh, policies within the organization. We have uh, yung uh, tinatawag namin, sir, na uh, the right of the commander to institute uh, punishment. So meron sa the A W one oh five, sir. So any commander, even down to the smallest uh, unit, can uh, impose punishments based on the uh, to to institute discipline within the organization. So hindi basta-basta.
Meaning, meaning, the commander still has the discretion.
Yes, sir.
Yeah. Discretion, yan ang pinaka-magic word yan. Discretion mo yan, being the commander. Nakita mo yung sitwasyon ng tao mo. May discretion ka.
Di ba?
Yes, sir.
Alam natin, paglaban natin mga tao natin. May mga tao tayo na hinaharas ng mga politiko doon sa baba. May mga tao tayo na kung ano-ano na pinagpa-file na kaso. Ito, kaso talaga sa korte ha. Harassment cases dahil nga, uh, ako mismo, may mga kaso ako noon na harassment cases from politicians because hindi ako nag-give in sa kanilang kagustuhan, sa kanilang panan, pansariling uh, kagustuhan. Hindi ako nag-give in. Kinasuhan ako. Pero, at least ang P N P namin noon ay hindi ako pinutulan ng sweldo. May kaso nga ako eh. Pero hindi ako pinutulan ng sweldo. Dahil nakita naman ng P N P leadership na itong tao na ito, eh, nagtatrabaho lang. Nasagasaan ang politiko, ngayon, nagalit ang politiko, rumisbak, kinasuhan. So bakit ko puputulan ng sweldo itong tao na nagtatrabaho? Sa taong matino. You have the discretion being the commander. And your discretion, using your discretion, you should consider always accomplishment of the mission and welfare of your men. Yung pagpuputol yun ng sweldo kay Grijaldo, what mission have you accomplished? Meron kayo, na, meron kayo mission na na-accomplish doon? Wala. Wala. Yun lang po. Nandito kayo mga pulis, makinig kayo. Ah? Ay, nagsusuot kayo ng uniforme na yan. You are wearing that badge. You are wearing that badge. You stand for what is uh, written on that badge. Ha? Ipaglaban ninyo yan. Huwag kayong magpaitoy-itoy sa mga politiko. You know what I mean? Ha? Huwag kayong magpatuta-tuta sa mga politiko, ha? Ha? Yung mga politiko na yan, hindi yan nagtitraining. Ha? Kayo, nagtraining kayo, yung sweat, blood, and tears ay nagsipaglabasan sa inyong katawan dahil sa training na yan. At gaganunin lang kayo. Paglaban ninyo yung tauhan ninyo. My God, if I were the Chief P N P at this time, I don't know. Pag ginaganon yung tao ko, I can never sleep soundly at night kapag mayroong injustice na ginagawa sa aking tauhan. More so, the injustice is coming from my own institution itself. Sabi ko kasi magpakamatay ako para sa aking tauhan kapag ginaganyan yung tao ko. Lalong-lalo na kapag ang tao ko ay nagsasabi lang ng katotohanan at pinanindigan kung ano ang tama.
D P, you relay my messages to your, uh, to the D P, ha? And to your Chief P N P. I-relay nyo yung mensahe ko. Sana naman nakikinig kayo. Hindi ko kayo pwedeng diktahan on what to do because that is already kung overreach on my part. May sarili kayong chain of command. Sundin ninyo. Pero sa akin lang, as my oversight function, nakikita ko talaga sobrang ng injustice na ginawa nyo kay Grijaldo. Paglaban nyo yung tauhan niyo. Lalong-lalo na classmate mo yun. Sobra. Sobra ang nangyari sa kanya. Eh, anong sabihin ngayon ng ibang mga opisyal ninyo? Ibang mga tauhan ninyo? Ganito pala ngayon. Hindi pala ako kayang depensahan ng aking sariling institusyon kapag ako'y lumalaban sa kat- sa tama at sa kata, uh, ka, katotohanan. Hindi pala ako kayang depensahan. Bagkus ako pa'y din, ako pa'y pinutulan ng sweldo. Ano makakain ng pamilya ko kapag ganun? Makonsensya naman kayo. What happened to Grijaldo may happen to you. O hindi mangyari sa inyo yan. At kapag ganun kayo ka-weak as an institution, I don't know what will happen to the P N P. Lumaban kayo. Labanan ninyo yung tama. Huwag kayong magpa-kuwan dyan. Yes.
Sir, uh, I would like to inform the uh, Honorable Senator that the P N P is apolitical po, sir. Ah, with regards to Colonel uh, Grijaldo po, sir, it may be meron mga reasons kung bakit uh, uh, yung sinasabi niyo po, sir, na naputulan siya ng uh, sahod. Uh, it may be the uh, resource person, si Colonel uh, Ulica- Uliquiano, hindi po niya alam yun, sir, Your Honor. So, baka may mga reason naman po, sir. Thank you po, sir.
Alam ko ang reason, no work, no pay. Yun nga, but uh, what I'm telling you is about the welfare of your men, that you should be liberal enough in uh, implementing your own policies. Tingnan niyo kabutihan ng tao. Because uh, i- hindi ka forever uh, Kenneth Regional Director. May chance rin na mangyari sa iyo yan. At kung pag nangyari sa iyo yan, what will what will you feel? Ah, yung inustisya. I am not telling you to P N P to be political. We're not talking about politics here. We are talking about the welfare of your people. We are talking about your institution. There's no political behind my statement. What is behind my statement is yung aking pagiging pulis. Ha?
Kasama niyo ako. Hindi ako outsider ng P N P. And I love the P N P. Hindi. Yung pinanggalingan ng mga pinagsasabi ko, hindi. Dahil nasa kabilang, kabilang uh, bakod kami ng politics. Wala. Ang akin dito, kung ano yung uniforme na sinusuot ninyo at willing kayo na mamatay sa uniforme na yan. Yun ang aking sinasama ng loob, Kenneth. Ha? Huwag ka magsabi ng apolitical, political. This is not all about politics. This is all about the P N P as an institution na you should look out for the welfare of your people. Yun ang kinasama ng loob ko.
Sir.
Go ahead.
Sir, ah, kami nga po ay nagpapasalamat dahil ah, kasama niyo po ka- ah, kasama kasama namin po kayo, sir, as ah, the former Chief P N P. However, ang sinasabi ko po, sir, baka naman itong si Colonel ah, Olicaño, hindi niya alam yung ah, yung underlying circumstances kung ah, meron pang dahilan kung bakit po ah, naputulan ng ah, sahod si Colonel Grijaldo. Yun lang po, sir.
Then inform us kung ano. Ah, huwag tayong we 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 have we ilatag natin ang baraha. Ilatag natin ang baraha kung bakit talaga ninyo ginanon yung tao. Na, tatanungin natin.
Yes, sir. We'll, ah,
Did he violate the law? Meron ba siya binayolate na batas? Yung pagiging kung pagig, pagka, pagka-contempt niya, kasalanan ba niya yun? Kasalanan ba niya? I, I'm sure all of you were uh, watching the proceedings. Kasalanan niya kung ipagtayo niya yung katotohanan? Panindigan niya yung katotohanan? You want to say something?
Ah, yes, sir. Ah, based on our policy, sir, yung allow po kasi, sir, once hindi siya makapag-perform, ah, katulad nung nakulong, sir, so he will be issued orders as allow sir. Then, ah, corresponding to that, yung salary niya, sir, talagang ah, puputulin din based on the existing policy.
Wala akong question dyan. Alam ko may mga policy na ganyan. What I am telling you about is how you interpret your policies. Maawa naman kayo sa tao ninyo. Yun lang sa akin. Welfare of your men. Yun lang sa akin. Ah? I, I, I hope you, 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 you get me right. I, I hope. Hindi ko sinasabi na pag walang ta- tapon niyo yung mga policy ninyo dahil ginawa yan, may rason yan. At ang rason yan, I should be clear to you. Bakit natin ginawa yan? Kasi yung mga eskalawag na pulis na patuloy pa rin na nagtatanggap ng sweldo kahit may mga kaso, yan, ginawa natin yan. Pero in the case of Grijaldo, dapat sabi ko nga sa inyo, dapat marunong kayo mag uh, Interpret uh, your own policy to to your advantage. Kayo, advantage ninyo sa inyo. Huwag naman na ganun ninyo yung tao ninyo. So, yeah, you want to say something?
Yes, sir. Sir, uh, we will uh, submit ASAP, sir, uh, yung uh, documents uh, regarding uh, Colonel uh, Grijaldo, sir, to your office. And we will also inform yung uh, office concerned, Your Honor. Thank you po.
Thank you.